Hello mga ka-news ko, Gloc nine, regalo sa anak ang kantang Sirena. Hindi raw inakala ni Gloc nine na ang kantang Sirena na isinulat niya noong year twenty twelve na pumatok sa masa, lalo na sa L G B T Q community, ay magiging regalo niya sa kanyang anak. Ito ang pahayag ng Pinoy rapper sa isang panayam ng A B S C B N para sa promotion ng kanyang anniversary track na Walang Pumapalakpak, kung saan nakasama niya si Gary Valenciano sa isang collaboration. Matapos ang mahigit isang dekada mula nang maisulat niya ang kantang Sirena, ay hindi raw niya naisip noon na magkakaroon pala ito ng mas malalim na kahulugan sa buhay niya ngayon. Kwento ni Gloc nine, my son is gay. Nung sinulat ko yon, hindi niya pa sinasabi sa amin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa anak ko na kung gaano ko siya kamahal. Naiiyak pang sinabi nito. Minsan iniisip ko how life gives you hints of magic here and there. Nung natapos ko yung Sirena, hindi ko naman alam and I don't mind. Anak ko yun. Dinagdag pa ng rapper na proud na proud daw siya sa anak at excited sa mga pwedeng at kayang ma-achieve sa buhay nito. Hindi naman ako ma-showbiz para sabihin ko ito now. Ako ay proud na proud sa anak ko. Ako ay excited sa kung ano man ang kaya niyang ma-achieve sa buhay niya. Pero alam nyo ba, natakot na takot pala si Gloc nine noong i-release na yung kanta. Yung song na yan, nung i-release namin yan, takot na takot ako. Takot na takot dahil ayaw kong makainsulto ng tao. Taliwas sa kanyang iniisip ay umani ito ng magandang feedback sa publiko dahil maraming nakarelate sa lyrics ng kanta. Ayon sa kwento ni Gloc nine ay may mga bumisita pa sa kanya para mag-interview tungkol sa kanta. I think days after namin ma-release yung music video, may isang grupo ng production people na nagpunta sa bahay to interview me about the song. And then pinapanood namin sa kanila, eto na yung music video. Baka gusto nyong mapanood. Hindi raw nakapagpigil ng emosyon ang isa sa mga bisita at humagulgol matapos mapanood ang music video. And then she said, nararamdaman ko yan kasi yan ang buhay ng best friend ko. Maraming maraming salamat. Sabi ni Gloc, nakatanggap din daw siya ng mga komento mula sa mga tatay na may beki na anak dahil naliwanagan di umano sila dahil sa Sirena. Kinuwento ng Pinoy rapper ang isang pagkakataon kung saan pinasalamatan siya ng isang bouncer dahil sa kanta. Minsan nag-guest ako sa isang show sa A B S, isang bouncer. Idol, salamat ha. Sabi ko bakit? Kasi yung anak ko Sirena rin eh. Nung narinig ko yung kanta mo, naliwanagan ako. Hanggang sa kasalukuyan ay paborito pa rin ang kantang Sirena at karaniwang pinapatugtog sa mga events ng L G B T Q community. Narinig din ito sa last episode ng Drag Race Philippines Season one. Nakarelate din ba kayo? Ikwento mo naman yung buong pusong pagtanggap mo sa kakilalang Sirena, gaya ni Gloc nine sa anak niya. Mga ka-news ko, ano pa ba ang gusto niyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.